Ang instrument cluster ay nakalagay sa harapan ng driver's seat at nasa likurang bahagi naman ng manibela. Pero meron na ibang modelo ng sasakyan na nasa gitnang bahagi ng dashboard ito nakalagay. Isa ito sa pinakamahalagang bahagi dahil dito mo malalaman ang lahat ng nangyayari sa iyong sasakyan. At ang mga bahagi nito ang tatalakayin natin sa videong ito. Muli, ito ang Pinoy Car Guy para ituro kung ano ang tawag at kung para saan ang mga bahagi ng instrument cluster kapag merong lumabas na kakaibang ilaw dito. Halos lahat ng sensors ng sasakyan ay nakakonekta papunta sa instrument cluster, kaya ito ay binubuo ng maraming bahagi para sa iba't ibang impormasyon na kailangan mong malaman, katulad ng kung gaano kabilis ang takbo ng sasakyan, ang bilis ng ikot at temperature ng makina, at marami pang iba. Nagpapaalala rin ito sa driver kung meron itong nakalimutang gawin para sa mas ligtas na pagmamaneho, katulad ng paggamit ng seatbelt, pinto na hindi naisara ng maayos, kapag kaunti na lang ang gasolina o krudo, mga ginagamit na indicator lights, at iba pa. Hindi lang sa mismong pagmamaneho nakakatulong ang mga information na nakikita sa instrument cluster. Nakakatulong rin ito sa pagme-maintain nito dahil dito mo malalaman kung merong kakaibang nangyayari sa sasakyan na kailangan bigyan ng pansin para hindi na ito lumala pa. Depende sa sasakyan, merong digital instrument cluster at meron ring analog, lalo na yung mga luma pang modelo. Pero karamihan sa mga sasakyan ngayon ay parehong merong pinagsamang digital at analog. Ang mga pangunahing bahagi nito ay ang speedometer, tachometer, fuel gauge, temperature gauge, information display, at warning and indicator lights. Ang malaking bilog sa kanan na merong nakapaikot na mga numero mula zero hanggang two hundred o higit pa ay ang tinatawag na speedometer. Madali itong makikita dahil meron itong nakasulat na kilometers per hour o kaya ay miles per hour. At kung alin man sa mga numerong ito ang tinuturo, ito ay ang kasalukuyang bilis ng sasakyan. Ang isa pang malaking bilog sa kaliwa na merong mas maliliit na numero mula zero hanggang eight o higit pa ay ang tachometer. At hindi lahat ng sasakyan ay meron nito. Kung ang speedometer ay para sa bilis ng takbo ng mismong sasakyan, ang tachometer ay para sa bilis ng ikot ng makina at nasusukat ito sa revolution per minute o R P M. Kapag in-start ang sasakyan, automatic na iikot ang crankshaft ng makina at nakadepende ang bilis nito sa pag-apak sa gas o acceleration pedal. Kung aling numero ang itinuturo sa tachometer, imumultiply ito sa one thousand para makuha mo ang R P M ng makina. Ang mas maliit naman na bilog sa kanan ay ang fuel gauge. Kapag ang susi ay nasa on position, ituturo nito ang approximation kung gaano pa karami ang laman ng gas tank. Meron itong dalawang letra, ang F para sa full at E para sa empty. At meron itong fuel filler symbol at mapapansin rin ang maliit na triangle sa kaliwa nito. Pero sa ibang sasakyan ay nasa kanan ito dahil kung saang side ito nakaposisyon ay doon din nakalagay ang fuel filler cap.
Ang isa pang fuel filler symbol ay isang warning light na kaunti na lang ang laman nito. Kaya agad itong pakargahan kapag umilaw para hindi tumirik ang sasakyan habang nasa biyahe. Ang maliit na bilog naman sa kaliwa ay ang temperature gauge. Dito mo malalaman ang temperature ng tubig o coolant sa radiator at makina. Meron itong dalawang letra, ang C para sa cool at H para sa hot. Kapag nasa normal na driving condition, dapat ay nasa gitna o nasa pagitan lang ng cool o heat ang itinuturo ng indicator. Huwag itong paabutin sa H para maiwasang mag-overheat at mapinsala ang makina ng sasakyan. Ang sa gitna naman ng instrument cluster ay ang information display na di tulad ng mga gauge na naka-analog, ito ay naka-digital form. Iba-iba ang nakalagay sa information display depende na rin sa sasakyan, pero maaaring meron itong thermometer, transaxle position indicator, average fuel consumption, odometer, orasan, at iba pa. Automatic na lalabas sa information display ang mga ito kapag nakalagay ang susi sa on position. Ang thermometer ay para sa temperature sa labas ng sasakyan. Ang transaxle selector position indicator naman ay para sa automatic transmission cars kung alin sa mga transaxle ang gagamitin mo. Sa average fuel consumption naman nakalagay kung ilang kilometro ang tinakbo ng sasakyan mo sa isang litro ng gasolina o krudo. Nagbabago-bago ito lalo na kung sa long drive at sa city drive. Sa odometer naman nakalagay ang kabuuang distansya na nilakbay ng sasakyan mula nang ito ay ginawa. Ang iba nito ay nasa analog form pero pareho lang din ang resulta nito. Isa ito sa ginagawang basehan para sa regular maintenance schedule tulad ng pag-change oil at iba pang kailangan ng palitan ng piyesa ng sasakyan para mapanatili nito ang magandang kondisyon. Maliban sa mga gauge at information display, meron rin itong mga warning at indicator lights na kailangang malaman ng lahat ng drivers dahil mahalaga ang bawat symbols kapag ito ay umiilaw at ang iba dito ay merong kakaiba at hindi normal sa sasakyan. Kapag alam mo ang mga ibig sabihin nito, alam mo rin ang dapat gawin para ayusin at hindi na ito lumala pa. Ang ilan sa mga ito ay iilaw kapag nilagay sa on ang susi sa ignition switch, pero kapag in-start na o kaya ay umaandar na ang sasakyan, ay dapat na wala na rin ang mga ito. Pero kapag biglang umilaw ang alinman sa mga ito habang umaandar ang sasakyan, ibig sabihin ay kailangan agad itong i-check dahil maaaring hindi ito gumagana ng maayos. Ang ilan sa mga ito ay ang airbag light, electric power steering light, immobilizer warning, automatic gearbox warning, brake pad warning, brake light warning, fuel filter warning, at marami pang iba. Pwede rin itong paalala sa driver katulad ng paggamit ng seatbelt, bukas ang isa sa mga pinto, engine hood, o kaya ang trunk. Pwede rin kaunti na lang ang washer fluid, o kaya ay kailangan na ng service o check-up ng sasakyan.
Lalabas din sa instrument cluster kapag merong ginagamit na ilaw sa labas ng sasakyan katulad ng fog light sa unahan, sa likod, kapag naka-high beam, hazard lights, at direction indicators. Ito ang brake system warning light. Iilaw ito kapag nakataas ang parking brake at mawawala rin ito kapag ibinaba. Pero kapag bigla itong lumabas habang nagbabiyahe, maaaring ang brake fluid sa reservoir nito ay nabawasan na kaya kailangan agad itong dagdagan. Maaari ring lumabas ito kasama ng anti-lock braking system o A B S warning light kapag ang brake force control function sa likod ng A B S system ay pumalya o kaya ay ang mismong anti-lock function nito. Kapag ang A B S ay hindi gumagana, ang brake system ng sasakyan ay magiging ordinary brake na lamang, kaya agad itong patingnan at ipaayos. Ang oil pressure light naman ang iilaw kapag mababa na ang level ng engine oil, kaya nagkukulang rin ang oil pressure nito. Agad rin itong dagdagan dahil kapag pinagpatuloy mo ang paggamit dito, ay maaaring magkaroon ng mas malalang sira ang makina. Kapag ang car battery symbol naman o ang tinatawag na charging light ang umiilaw habang nagmamaneho, ibig sabihin, merong kakaiba o kaya naman ay hindi gumagana ng maayos ang charging system nito. At kapag nangyari ito, patayin muna ang lahat ng mga accessories na gumagamit ng kuryente ng battery katulad ng stereo, interior lights, at air conditioning system hanggang makarating ka na sa isang ligtas na lugar. Agad itong ipaayos dahil mamamatay at hindi naandar ang makina kapag kulang ang kuryente na dumadaloy dito. Kapag lumabas ang check engine o malfunction indicator light, ibig sabihin ay merong pumapalya ng alinman sa mga emission control system na kailangang agad na pagtuunan ng pansin dahil maaari itong magdulot ng permanenteng pinsala sa makina na makakaapekto sa fuel economy at pati na rin sa mismong performance ng sasakyan. Agad itong dalhin sa dealer ng inyong sasakyan o kaya sa isang mapagkakatiwalaang mekaniko. Ang tire pressure warning light naman ang iilaw kapag ang isa o higit pa sa mga gulong ay kulang sa hangin. Agad itong kargahan sa pinakamalapit na gas station o kaya sa isang vulcanizing shop dahil maaaring meron itong butas. Ilan lamang ang mga ito sa mga basic warning symbols na makikita sa instrument cluster. Maaari ring meron pang ibang nakadagdag sa inyong sasakyan, kaya para makasiguro, basahin ang owner's manual para malaman nyo kung ano ang ibig sabihin at para saan ang mga ito. Kung meron kayong bagong natutunan sa videong ito, pwede nyo itong i-share sa mga kaibigan at kakilala na alam nyo na pwede ring matulungan nito. Pwede nyo ring panoorin yung ibang videos na ginawa ko tungkol sa ibang mga basic parts ng sasakyan. Hanapin lang ang mga link sa ibaba o kaya ay hanapin ito sa aking channel. Huwag rin kalimutang mag-subscribe para di nyo mapalagpas ang alinman sa mga bago kong uploads.